So what's up guys? Uh, good morning. So update muna tayo sa uh, yung ibon natin na nakuha. Yung so magpapakain tayo. So pasensya, kagigising lang natin. <laughs> So yun, kalat-kalat. So ayun sila guys. Pakikita ko sa inyo. Yan. Laki na sila guys. Yan. Yan. So malaki na sila guys. Yan. Yung last natin na hunting na nakita natin to. Ito na sila. So malaki na sila guys. So papakainin natin kasi yan, gigutom na. Lang. Pag gumagawa kasi ako ng ano, laruan dito, napaka ano nito guys. Palaging ganyan. <laughs> So ayan. Ah uh, <clears throat> papakainin na natin yan. So shout out muna tayo kay ano ah uh, Gil Milvida. Jill Milvida ba yan? Oh. At kay Mark Lothar Costan, Vicente Diazes, ah uh, Aaron Official Vlog, at kay ano, Jibubo Gaming. So ayan. Shout out sa iyo, sa inyo mga boss. So pasensya nga, ngayon lang kasi ako naka ano, ah uh, naka shout out. <laughs> Doon yung naghunting kasi ako, hindi ko hindi ako naka shout out. At saka kay ano, sino ba 'yun? Yung bibili ng five hundred pesos. <laughs> five hundred pesos si ano, Jude Mantes. Jude Mantes, 'yon. <laughs> Bibilhin niya daw to ng ano, yung sa pinampon ko na laruan, five hundred pesos lang daw. <laughs> So shout out sa iyo, boss. Ayan. So papakainin na natin to guys. Yung pakain ko pala nito guys is yan.
Integra three thousand ba to?
Oo, three thousand yan.
Ayan. So, <clears throat> ganito kasi ako magpakain. Uh, nilulubog ko muna yung ano dito sa tubig para hindi masakit pag ano. Ayan. So, kusa kasi silang, ayan, bubuka na yung bibig nila. Ayan, no. Ayan, bubuka na yan, tas ganyan. Ayan. So, hindi na, hindi na ako mahihirapan pang pakainin kasi kusa na silang uh, bubuka yung bibig. Ayan. Yung pangtawag ko dito is sisipulan ko lang. Ayan, napaka ano nito guys. <laughs> So, medyo malaki na sila at baka soon, uh, pag lumaki na talaga to sila guys, uh, dadalhin natin to sa hunting. So, ito yung uh, gagamitin natin sa ano, tawag doon, pangate. Uh, so, pag lumaki na sila guys, yan, kusa na kasi silang uh, <laughs> yung bibig nila. Yan. Yan. So, hindi ko na hindi ko na pinirsa yun guys ha. Kusa. Talagang ano lang eh, malikot lang talaga kaya medyo parang ano, napwersa ko yung pag ganun. Pero hindi talaga yun napwersa guys. Yan, malikot lang talaga. Hindi ko yan, hindi ko maano mahawakan ng maayos. Yan. Grabe ang lilikot. Yan. Hindi pa kasi sila ano, pag nilagyan ko ng pagkain, hindi pa, hindi pa kasi sila ano, yan. Kaya sinusubuan ko pa lang para ano. Pero pag lumaki na to, uh, hindi na to, pwede na to hindi subuan kasi alam na nila yung pagkain. Sa ngayon, bata pa kasi kaya susubuan pa lang natin. Napakalikot talaga nito guys. Yan. Yan. Yan.
Pag hindi ko to kinulong uh, dun sa lagayan nila, dito sa box, tas di mo tinabunan, napaka ano kasi pag gum- may ginagawa ko dito mga laruan, eh, gaganyan sila. <laughs> Baka madisgrasya pa. <laughs> Sayang naman. So ayan. So ito yung babae. Yan, ito yung babae. Tsaka ito yung lalaki. So ayan. Lumilipad na sila guys. Pero hindi pa ganong malayo yun. Sa ano lang, malapit lang. So practice practice pa lang. Di pa kasi gaano kompleto yung ano nila, yung pakpak. Ayan, di pa talaga kumakain guys. Kailangan pa talaga subuan. Ayan, practice practice pa lang. Pero hindi nila nilulunok. Yan. Pero paunti-unti guys, ah, uh, matututo din tong uh, kumain sa kanila lang. Hindi na kailangan subuan, yun. So, mabilis lang talaga itong lumaki guys. Pag tukmo, ganun. Madali lang talaga sila lumaki. Yan. So, minsan, yung iba nahihirapan talaga pag magpapakain ito kasi kailangan pang ibuka yung ano nila, tuka nila para mag-open talaga. So, sa nagtatanong kung bakit uh, nahahunting ako, yun, uh, rason ko talaga is masarap naman talaga yung karne nito. Mag, ma, ma, ano to sa katawan natin. Yun nga lang, may iba talaga na ano, bakit yun yun. Pero ano talaga, bird lover talaga ako guys. Eh, minsan kasi, pag mga tukmo kasi, mga ganitong uh, ibon, is namiminsala ng ano, ng mga tanim, yun. So, mga mais. Bag, bagong tanim, uh, inuukit nila, yun. Kinukuha nila yung but, yung mais. So, kailangan bawasan kasi nga, yun, namiminsala na. Yung sa iba kasi, yung mga ibang tao, eh, hindi nila alam kung anong rason. Yun. So, pero, sa totoo lang talaga, uh, ano talaga ako eh, bird lover talaga. Kita nyo naman sa mga videos ko, mga ibon. Yun.
Ayan. Pero soon, uh, pag lumaki na to guys, gagamitin natin to sa pangati. Yan. Para makarami tayo. So, itatry natin yung uh, pulot. Yo, pulot pa tawag doon. Itatry namin yun. Subukan namin para ano. Pero ito kasi, uh, mga ilang months pa to para magamit natin. Kasi, yun nga, baby pa sila. So, yun. Yun lang guys. At maraming salamat sa nanonood. Yun. So, yung uh, hunting naman, uh, i-upload ko na lang. Ka-hunting ako nung isang araw. Pero, ano, i-upload, i-upload ko na lang doon sa ano, Facebook ko at saka sa YouTube. YouTube. Yun. So, yun lang guys.